Patuloy ang ginagawang monitoring ng Office of the Civil Defense ng Bangsamoro Autonomous Region sa mga lugar na matinding sinalanta ng mga pagbaha. Ito matapos na magsagawa ng Aerial Recon ang OCD BAR sa pangunguna ni Colonel Joel Mamon, retired, ang Regional Director ng OCD BAR kaninang umaga. Nagkaroon muna ng briefing sa tanggapan ng Tactical Operations Group 12 sa pangunguna ni Colonel Cesar Pascua, Philippine Air Force Group Commander ng TOG 12, sakay ng aircraft ng Philippine Air Force sa pamamagitan ng Tactical Operations Group mula sa Himpapawid ay kitang-kita na lubog pa rin sa tubig baha ang malawak na bahagi ng Maguindanao del Sur at ilang bahagi ng Maguindanao del Norte. Kasama sa Area Reconnaissance Inspection sina Miss Jorilyn Columa ng MDRRMO Datu Abdullah Sangki, Mr. Fuad Samula ng MDRRMO Talayan at mga tauhan ng OCD BAR. Sa pinakahuling datos mula sa OCD BAR, abot na sa 53,214 na mga pamilya o katumbas sa 266,340 na mga individual ang naapektuhan ng mga pagbaha mula sa 14 na mga bayan sa nabanggit na lalawigan. Wala namang may naitalang casualty sa nasabing pagbaha. Samantala, nag-iwan naman ito ng kasiraan sa ilang mga tulay, daan, dulot ng mga landslide at pagkasira ng mga taniman ng maraming magsasaka. Sa pagtaya ng tanggapan ni Colonel Joel Mamon, nasa 1,552 na ektarya ng taniman ang nasira dulot ng matinding pagbaha. Tatlong bahay naman ang nasira dahil sa landslide sa Barangay Tomikar sa bayan ng Ampatuan, Maguindanao del Sur, ayon kay Colonel Mamon.
Kung babalikan natin, no, the Bangsamoro specifically, yung ating Maguindanao del Sur province at saka Maguindanao del Norte was affected by the intertropical convergence zone, yung ating weather disturbance since May 14. So umulan ng malakas nung 14, following noon 15 hanggang ngayon, tuloy-tuloy po yung tag-ulan. Apektado ng flash flood na tinatawag. So umabot na po sa 14 municipalities, 13 sa Maguindanao del Sur and 1 in Maguindanao del Norte. So to break down, no, kung makikita nyo, ang unang nag-report na nasalanta dito sa atin is yung ang Datu Abdullah Sangki. Yun nga, nakasama din natin yung MDRRMO kanina sa aerial reconnaissance and assessment natin as to the extent ng damage in terms of agriculture. So sa nabanggit ko nga, Maguindanao del Sur has 13 municipalities affected and kung Kung para maintindihan natin kung gaano kalawak yung kasiraan niya in terms of agriculture at saka displacement ng mga civilian, yung baba ng tubig galing from the Guma Range, and then kahit na sabihin na natin walang ulan dito sa Maguindanao, pag umulan yung South Cotabato and Sultan Kudarat, all of the waters coming from there are bababa dito sa Sultan sa Barongis, yung Das, ito'y nadadaanan nung Saala River towards Sultan sa Barongis, kung ang Kabulnan River, bababa ng Mamasapano, ang baba nun, Sultan sa Barongis, and Datu Piang, at saka yung Datu Salibo. Sa nakita nga natin kanina sa assessment natin, until this hanggang tanghali, makikita natin yung Datu Salibo, even the poblasyon, submerged siya sa water, even the evacuation center at saka yung munisipyo niya. And then makita din natin during the aerial recon, yung kalsada from Pagatin towards Libutan, lubog din ito sa baha. So makikita natin dito, yung mga light vehicle medyo alanganin itawid. So makikita nga natin kanina na ang gamit-gamit ay yung traktor or kuliglig, may trailer, na isasakay yung mga motor sa kariton. And then going to Datu Piang, even the poblacion were submerged also. Makikita natin even the Notre Dame, lubog, no? Lubog at saka yung poblasyon, at saka yung isang eskwelahan dito sa may Kangguan, yung sa may Chinese cemetery, no? Even affecting our security forces on the ground, yung company headquarters na makikita natin nandoon sa Datu Piang. So that's why we are assessing, no, ang kabuang naapektuhan pala nito sa mga individuals, umabot na ng 53,214 households, no, or families na tinatawag. So ang nag-report lang ng nasa evacuation centers ay yung Datu Piang, majority of which are nasa Datu Piang, nasa municipal evacuation centers, yung sa Magaslong, yung Kangguan, nandoon sa Datu Saudi National High School, and then doon sa poblasyon mismo na apektuhan, nandoon sa Teresita Parish Church, sa Municipal Plaza, andun sila ngayon, yung mga naka-evacuate. Then yung Barangay Buayan, nandun din sa evacuation center or the Barangay Buayan covered court.
Yes.
So andun doon sila. Ang majority naman, nasa home base sila. So may isa pa pala, yung Damabalas also, may ilang pamilya nandun sa evacuation center sa Damabalas Elementary School.
So, ang karamihan dito are home-based naman, Datu Abdullah Sangki, Shariff Aguak, Datu Saudi Ampatuan, Ampatuan. So, ang Ampatuan lang doon sa may Malatimon, may evacuees din doon sa Datu Sangki Ampatuan Central School, no? And then may reported din tayo na landslide doon sa Barangay Tubak, Ampatuan. So until now, as reported, no, hindi pa na-feedback sa atin kung passable na ito o passable or not. And then may nasira tayong wooden bridge doon sa Bagumbong ng Mamasapano. So until now, makikita naman natin sa lower portion, medyo kuwan pa talaga, no, lubog pa yung portion ng from Tuka o Mamasapano, Barangay Tuka o Mamasapano towards Linantangan, Tukanil Paul, Linantangan, and towards Libutan. So across yung Mamasapano at saka Shariff Saydona Mustapha towards Datu Salibo. So medyo mataas pa yung tubig.
Yes, sir.
And then may na-report din sa atin na landslide din pala doon sa Tubak, no, na landslide which also affecting three houses nasama doon, which is damage siya talaga. As of now, good, no, wala po tayong natanggap na report na may nadisgrasya o namatay sa since nung pagdating nung tag-ulan since 2015. Yes, actually nung since the other day, as of kaya nga na sumama din tayo doon sa isang meeting, no, sa Bangsamoro, the MSSD provided already the necessary food items and support doon sa mga LGU natin. Of course, nangunguna na nagsusuporta yung ating lokal, yung munisipyo natin, no? Kaya nandun na rin yung MSSD. And then on the part of the OCD, ito yung inisyatiba natin, yung initiative ng OCD, kino-coordinate natin since that the regional chair is the chief minister,
Sir.
Kinakausap natin si chief minister, and then through their vice chairman ng response, si MSSD, which is Minister Jajurie.
Yes, sir.
And then yung sa MAFAR natin in terms of agriculture, as reported, more or less na more than 2,000 hectares ang affected, as reported. Pero kung base sa report ng ating assessment natin on air, sa aerial recon, mas maluwang pa yung apektado na nabahaan ng mga rice field na tinatawag at saka corn field. So, kaya nga ang report natin, kasama natin si MAFAR. What are their help na Pwede nilang ma-extend doon sa mga naapektuhang mga farmers natin. Sa ngayon, ongoing yung assessment, no? Kaya nabanggit ko nga, we submitted reports doon sa MAFAR, no? Para sila mismo mapagbigay kung magkano yung assessment nila sa damage, in terms of damage. So sa nakita nga natin kanina, as reported only, sa na-receive natin dito is more or less 2,000 hectares yung apektado. Kaya nga, pero makita natin it's more, no? Since na hindi lang na-report pa ng ating mga LGU. Kung titingnan nyo, no, nabanggit ko nga earlier, kahit hindi umuulan dito sa Maguindanao, pag umulan si South Cotabato, umulan si Sultan Kudarat, bababa sa Sultan sa Barongis. Anong meron dito? Ang katapat niya, andito yung Liguasan Marsh na tinatawag natin. Then magkadugtong yung Rio Grande natin, no? Yung daanan ng tubig. So naging catch basin siya. Aggravating to it, from South Cotabato, yung Buluan Lake, nakakonect din siya roon. So any overflows na tubig galing sa South Cotabato in even Davao del Sur will go down and Sultan Kudarat sa Columbio area, bababa ng Buluan Lake. Then kung makikita mo rin yung ating Bukidnon area in North Cotabato, bababa rin doon. So, yung Pulangi, ano, Paido Pulangi, and then yung ating Liguasan Marsh, ang kabuuan. So doon bagsak, apektado din si Montawal, si Pagalungan, at saka si Pikit ng North Cotabato. So, yun, pag tumaas yung tubig nito na hindi pa ba siya nakakababa dahil mabagal man yung daloy na tubig. So maraming causes, naging silted na rin yung tubig natin, siguro may mga mababaw na rin yung ating Liguasan Marsh, kaya umaapaw yung tubig, nagsuswell siya towards the low-lying municipalities. So makita nga natin, even dating highways na hindi binaba, ngayon nakita natin sa ere, binaba siya ngayon.
Naglilingkod sa sambayanan, kakampi sa kapayapaan, ang inyong abyan, RB ng Bayan, Roderick Viñez, Kampilan News.